Oh.
Ang ganda nila.
Caden! And?
Ah, enjoy kayo ha. You enjoy ha, wag lang makulit ha. Happy na, happy? Happy?
Sir, ito po yung mga nakakatara sa sir, katulad po ng main cave, moon cave, and altar cave.
Ah.
Sa altar cave naman po, sir, dito na tayo mag-exit.
No?
Sir, po tayo sa may hangin. Seven station and nine stalactites.
Ha, hawak ka, hawak. Hawak. Natin doon daanan. Kaya hindi tayo dumaan dito.
Okay, oh, look oh.
Cellphone ko nasa.
Hmm. Uy, main cave.
Hawak ka kay ate, sige.
Ano yung tawag namin stalactites po, ma'am, sir? Ah, ito po yung mga bawal hawak.
Maraming bats.
Ah, ayan siya po.
Ayun, oh. Naku, natutulog pa ang baby. <laughs> Ala, lumip.
Tama na? Ito po yung rock formation ng stalactites po na
Ayun,
Wow, ang ganda anak.
tinatawag na Yes.
Beautiful anak oh.
shining, shining.
Wow.
Yan po yung mga bawal hawakan.
Hmm, bawal hawakan.
Palaka po siya.
Ayun, ang frog! Ayun, oh. Huwag mo hahawakan.
Pwede ma'am, tayo po kayo dito and then harap po kayo dito.
Next, Moon Cave.
Hindi, pag nakita siya doon, maraming star na lalabas.
Okay po ma'am sir, ito naman, kaya wala pong ano nito ma'am, laman.
Isang pa isa lang siya.
Yes po. Kaya tinawag na may entrance po ito, exit, exit, exit.
Exit.
Balik din tayo dito mamaya po ma'am. Pagkatapos po natin, may ito lang ma'am.
Maiksi lang ba yan?
Ayan ang
Mm, okay.
entrance po siya ng elepante pag tumayo.
Ay.
Stalactite.
Ay, oh, ang ganda.
Malapit na sila mag-meet na ayun. Fried chicken daw, baby. Ayun, nakita mo? Cute.
At ito naman po yung rock formation ng mga tambak na tumutubo ng paborito ng fish. Hindi naman.
Ito ka doon, gusto mo?
Ayoko.
Okay.
Gusto mo?
Oh.
Ito po yung punong bato or tamaraw na open paradise. Nung una, saan po? Ano na lang yun? Ata. Okay po tayo dito ah. Baka madulas.
Madulas,
Ang panahon, may umayo daw dati dyan, si Mama Bebe. Pero hindi na namin alam, nagtumata na kami, kaya hindi na hindi na ako. Casper the movie.
Ah, Casper?
Yes po.
Hmm, okay si Casper.
Ang dilato. Rock formation na kissing. Ay, kissing. Kissing rock. Ito po yung stalactites na parang stalactites na
Hindi ka kapag
Picture dyan.
Hmm, balik ka lang dyan. Hmm.
Zigzag. Yun.
Oh, dito, dito.
Piara ang name.
Ay, parang Yara daw na. Yara. Yara ang pangalan.
Pero iba to.
Iba na siya, ma'am.
Ay, sir.
Oo.
Uy,
Isa noon nga ito ah.
ang sama mo.
Barbie. Si Barbie and Mo.
Oo, dalawa nun dati eh.
Oo nga, parang nga.
Hello, Piara!
Asan na isa?
Yung isa
Ah, okay. Andun pa yung isang tiger. Makikita niyo.
Makikita na po naman.
Mamaya. Ayaw na.
Mamaya naman.
Magpa-picture.
Upo ka.
Pwede ko po.
Ganyan.
Mm-hmm.
Upo na lang dito.
Pwede ko na po ba? Ay, wag mong diinan. Anak ko nasasaktan. No, gumagalaw. Sige. Hello. Picture mo na. <laughs> Oo.
Hindi, hindi yan nangangagat.
Kailan mo siya, anak, oh.
Laki niya.
Ang laki, di ba?
Oo. Mahilig sila sa ganyan.
Dito, dito. Iyak ito.
Ah, si Caleb, kayang-kaya niya yan.
Oh.
<laughs> Tingin dito, anak.
Siya naman.
Huwag mong buhatin. Mabigat.
Ah.
Ito, ipatong lang natin yan.
Hayden, alis ka na. Uy, huwag mo hawakan sa ulo.
Bakit?
Sige, taas mo ng konti.
Baka kagating ka niyan.
Tingin dito, anak.
Naku, ang dumi na ng shirt ni Hayden. Tinapon yung ano nito.
Ano pangalan niya, ma'am?
Angela, Angelo, and
An- Angelo and Francis.
Baby pa, baby. Ay, baby pa, lalaki na.
Ay, oo.
okay na.
Nahulog siya pagkain.
Ay, wag.
No.
Ay, <laughs> Isa pa daw na.
<laughs> Ay.
Ala, nahulog na.
Yung nahulog, bigay mo sa kanya na. Tama na, tama na.
Kainin?
No.
Hindi pwede sa tiger yan. Kasi hindi niya nilalabas yung kamay kaya natatakot siya.
Oo. Abot mo lang, parang bata.
Yan, ayan.
Sige, pa daw. <laughs>
Take the whole thing!
<laughs>
Take the whole thing, baby monkey.
May picture ba? Patayo. May picture ka ba ng patayo?
Ah, meron.
Huwag na tita.
Tama na.
Ha? Kasi mga
Baka ma... Oh, naku, baka... Oo, oo, tingnan mo.
Yan yung Tom.
Ah, si
Ang,
Uuwi kang putol ang
Tom.
yes.
kamay mo.
Ito pala.
Si Pom siya.
One year and two months na
Tom, hindi Pom. Ay.
Huwag mo ilapit yung kamay mo.
po siya.
I like the monkey!
Ah, si Tom.
Ah, may isa pa?
Ay, nandun pa ba?
Ha? Ah, yun.
Ayun o.
Dalawa lang ba sila?
Hindi po, ma'am. Ito. Kakabutin ko, ma'am.
Kaabutin naman niya, basta hindi
Hat!
Hmm, kinuha niya lahat.
gutom. Wala na.
Mama, ba't wala dito?
Wala, hindi si Mon. Alex, na tayo sa may ostrich.
Halika na, ostrich na daw.
Ito ano ito, white cap?
Cute lang.
Cute naman.
No, walang laman.
Magkano? Ayun.
Oo nga. Sayang, apat, no?
Hmm. O, tama na.
Anak, may mukha yan, ha?
Ina.
Masakit yan. Wala, oh, galing, oh.
<laughs>
Oh.
Ang ganda nila. Okay.
Ito ka picture ko kay daddy.
Hmm.
Tapos picture. Ay, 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 tayo ka dito, oh.
Kami.
Ganyan lang, huwag ka lalapit. Dito lang, oh. Halika na lang, anak. Magpapapicture sila. Alis ka dyan.
O, ito na, ito na. <laughs> Hingi tayo. Okay na, bye-bye na, bye-bye na. Oh, bye-bye na. Okay, Dan, happy kay Dan, kay Lab.
Aki, hindi!
Oh, bakit?
Bili kang hingi, bibili kang isang duck doon.
<laughs>
Tanong mo kung
Ano?